Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, nandito po kami ngayon ni Las Swerte Channel, Rodel's TV naman po, no, dito sa Kartilya ng Katipunan Plaza. Ayan po mapapansin nyo sa aming likuran, ano. So ito po malapit sa MU, tapos yung kapihan dito, ayun. Then dyan naman yung mga galing ng Adamson, mga estudyante, ano. Ngayon po, ito pong topic namin naman ngayon, bro, patingin nga. Ito po siya. So, yung pong 2028 presidential election, kung tatakbo si VP Sara, sino yung mga kukunin niyang best partner or best tandem? Lima pong pagpipilian: Tatay Digong, former Mayor Isko Moreno, Imee Marcos, Ping Lacson, Robin Padilla. Ayan po. Diretso na po tayo sa video. Sige bro, palagay ko mga nito bro, may ano, may yung logo nila parang Muslim sila eh.
Kuya mo na. Ito muna lapitan natin sa kanan.
Pero tingnan natin, okay? Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, lapitan natin itong dalawang kuya.
Kaya President
Hello kuya, good afternoon po sa inyo.
Hello mga kuya, ano, good afternoon.
Ay, sir.
Wala po ano.
Pwede pong ano, konting tabi para yan, kitang-kita ano. Mawalang galang na po sa inyo ano. Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Atlas Swerte Channel, sir.
Las Swerte Channel.
May bigyan kayo namin ng sticker.
Oo.
Sige po.
Ngayon ganito ano, ito yung content namin sa ngayon kasi ito yung ika nga eh, nagtitrending ano, matunog. Matagal pa naman to.
Opo.
Pero posibleng mangyari, posibleng hindi mangyari. Halimbawa lang ito ano, si VP Sara tatakbo sa 2028 presidential national election.
Opo.
Sino kaya yung kukunin niya na best tandem or best partner ano bilang vice president natin? Ang matunog diyan si PRRD. Yan yung tinatawag na Duterte-Duterte tandem ano.
Opo.
Former Mayor Isko Moreno, Senador Imee Marcos, former Senator Ping Lacson at saka yung panglima si Senador Robin Padilla. Ngayon, ang pinakatanong ito, sino ang nasa puso nyo at iboboto nyo kung sakasakali? Ikaw muna, sir.
Sir, para sa akin po siguro si Robin Padilla po.
Robin Padilla, okay.
Opo.
Dahil bakit, sir?
Bakit naman, sir?
Si Robin Padilla po kasi, kasi kami mga Muslim din po kami.
Muslim, oo, okay.
Tsaka nararamdaman ko po na siya yung ano, magiging katandem ni
Sara.
VP Sara.
Sara Duterte po.
Oo. Okay, sir. Ikaw naman, sir.
Ganon din po ako, sir.
Robin.
Robin Padilla din.
Robin Padilla kasi si Robin Padilla siya ang boses ng mga Muslim.
Oo.
Okay, sa Senado, ano?
Sa Senado.
Oo.
Pero mga kabayan din.
Ngayon, kung sakasakali, maging ano siya, bro, Vice President, so, para sa inyong mga Muslim, ano ba yan? Isang napakagandang bagay ba yan?
Oh, isang
Oo. Kasi ano eh.
Oo.
Napakalaking bagay po yan kasi senador pa lang siya, talagang naramdaman po namin na kaming mga Muslim ay talagang pinagtatanggol po niya kami
Eh?
Okay.
si Robin Padilla po.
Okay, bro, meron kang gustong ano, itanong?
Wala kayong shoutout? May shoutout kayo.
Shoutout.
Shout out dyan sa Mindanao.
Okay, ikaw sir.
Oh, shout out sa Mindanao, diyan sa
Kay, ano pangalan mo po, sir?
Ha? Si ano? Amel.
Amel, saka si...
Amil, ikaw sir.
Ako pala si Muhammad Bagwan po. Dito po kami sa EC Manila sa may Kartilya.
Ayan.
Toda pa kami, SNMC Toda. Dito po sa shout out po sa mga taga
Ayan, shoutout daw sa mga taga Mindanao.
Ito bro, ano, final.
Mindanao.
Final ano. Shout out sa lahat ng mga Muslim, mga kapatid na Muslim sa iba't ibang panig ng mundo, ano. Mabuhay po kayong lahat, sir.
Mabuhay tayong lahat.
Okay. Dito po, iginagalang ang inyong opinion, ang inyong sinabi, ano. Ngayon, pinapayagan namin kayo na guhitan bilang tanda na talagang yun ang inyong nasa puso, ano.
Sir, guhitan mo sir, si ano dyan.
Ito po, guhitan nyo, sir. Pakita natin sa ating mga viewers.
Sino napili mo dyan, oo.
Guguhitan ba?
Yung parang one, ganun, one.
Ito.
Oh, si Robin Padilla, yan.
Padilla, Padilla.
Hindi, pag ganun lang, sir, one. Ganun.
One, ganito.
Oh, yan, okay.
Yan, yan.
Ikaw naman, sir. Kasi napili mo din si Robin Padilla. Okay.
Okay.
Yan po mga kaibigan, tingnan natin ha. Ayan po, 2-0 sa lahat, ano.
2-0.
Robin Padilla, 2. Okay. Ganito po. Sa inyo pong dalawa, ano, at sa ibang mga kapatid natin na mga Muslim, kagaya po nila. Okay po.
Kayo naman, sir.
Maraming maraming salamat po and God bless.
Thank you.
Kahit mo, sir.
Okay. Thank you.
Ito, bro.
Okay. Ano bro?
Subukan natin kapitan sila, ma'am.
<laughs> Okay. Hello mga kaibigan, mga viewers, ano?
Yan.
Ito po, may nakita kami ng dalawang estudyante, ano?
Hello po, good afternoon po.
Hello po, walang galang na po, ano?
Ay, good afternoon po.
Oh, <laughs> boy.
Ay, sir, wala po.
Tawan-tawa si ate.
Konting lambing lang po sa inyong dalawa, no?
<laughs> Konting lambing lang.
Okay.
Ito, okay, okay. Ito po, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV and
At welcome to Las Swerte Channel.
ayan po siya, ano. Ito, ano pong pangalan niya?
Nicole po.
Nicole, ikaw?
Agustina po.
Ano?
Agustina.
Agustina.
Agustin. Agustin.
Napakagandang pangalan. Patsim po Espanyol, ano? Okay, ito ganito. Medyo matagal pa naman to, ano? Nicole at saka Agustina. Medyo matagal pa naman ito. Pero ito yung content namin sa ngayon, ano? Kung sakasakali si VP Sara tatakbo sa 2028 presidential national election, siyempre meron siyang kukunin na katandem niya as vice president, ano? Ito yung mga matutunog. Una, si former PRRD o Tatay Digong, tatay niya. Diyan lumalabas yung Duterte Duterte tandem, ano? Pangalawa, former Mayor Isko Moreno, Senador Imee Marcos, former Senator Ping Lacson, at saka si Senador Robin Padilla. Ngayon, ang pinakatanong, sino sa limang niyan tinura namin ang nasa puso nyo tsaka yung iboboto nyo?
For me po, si Ping Lacson po ata.
Ping Lacson, bakit naman?
Yun. <laughs>
<laughs> Bakit si Ping?
Based lang po sa ano ko, perception ko, yung si Ping Lacson po, since ex, yung sa mga iba pong choices, si Senator, ay si ano, Tatay Digong, Isko Moreno.
Oo.
Si Tatay Digong po kasi, feeling ko hindi niya na po kukunin yung vice president since meron na po siyang ano.
Kaya. Oo.
And si Isko Moreno naman po, feeling ko rin po, hindi rin po.
And ganun din po sa ibang choices.
Ay, talaga? Sa ibang mga ano diyan, naka-line up, oo. Ikaw naman, bakit? Ay, sino pala?
Si ano po, Tatay Digong.
Tatay Digong, bakit naman?
Magaling na po. Magaling po siya eh. Naging presidente na po siya. So, maano niya na po yung ano.
Yung bang sinasabi mong magaling na yan nung siya ang presidente natin, talagang naramdaman mo yun nung siya?
Yes.
Ay, talaga?
Oh, just in case hindi tumakbo sa Tatay Digong.
Oh. <laughs> Oh.
Just in case hindi tumakbo, sinong option mong pangalawa?
Oo.
Just in case hindi tumakbo.
Sino yung ano, option mo?
Si ano, Isko Moreno.
Ah, Isko Moreno.
Isko Moreno. O bakit si Isko?
Tayo ba?
<laughs> Pogi lang. Hindi, magaling din ang performance niya ni Isko. Oo.
Ah, tagal na to.
<laughs> Okay. So, meron ba kayong gustong idagdag base sa mga napili nyo?
Wala na. Wala na.
Shout out.
Wala na, okay.
Shout out.
Shout out, meron kayong gustong i-shout out? Wala din, okay. Ito na.
Pili na lang kayo.
Papayagan namin kayo sa inyong mga napili na guhitan nyo, no, kagaya ng nakikita nyo dan. Ito siya. Tapos ipakita natin sa mga viewers, ano? Ito.
Po, guguhitan ni ma'am.
Sige, guhitan natin.
Ano pangalan mo, ma'am?
Ano ba pinili niyo?
Si Agustina siya, Agustina.
Ah, okay.
Okay.
Lacson, Agustina, and Nicole,
Okay. Ikaw naman, Nicole.
Dalawa yung ano ko.
Oo, siyempre may option ka eh. Ayun.
Moreno at Tatay Digong.
Patingin nga bro, pakita mo. Ayan po siya. Robin, dalawa, Lacson, isa, Moreno, at Digong, isa-isa. Okay. Sa inyong dalawa ha. Thank you very much.
Appreciated, ma'am, ha, sa time na ginawa mo sa amin.
Okay.
Ha.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, ipakita ko lang po yung sitwasyon dito sa Kartilya ng Katipunan. Ano, ayan po yung mga estudyante naglalabasan po, ano, galing sa kanilang school. Then yung mga nasa park po, ayan po, nagpipicturan sila. No? Ayan po, habang naghahanap kami nila Swerte Channel ng aming mai-interview no, dito sa content namin, pinakita ko lang po yan sa inyo. Okay po. Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, meron tayong nakita na kapatid nating Muslim. Ano. Ito po, dito po ito sa may Kartilya ng Katipunan. Kuya, bro, mawalang galang na po, ano.
Harap.
Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Yes.
At welcome po sa Las Swerte Channel, kuya.
Okay, kuya, ito yung napili naming content. Although matagal pa naman ito, ano.
Aba.
Oo, pero ito yung pinakatanong namin. Halimbawa, si VP Sara, kakandidato, ano, halimbawa lang po ha. Posibleng hindi, posibleng totoo eh. Sa 2028 Presidential National Election, sino kaya ang pipiliin niya na maging best tandem or best vice president sa limang ito? Ito po. Pipili kayo dito si former PRRD Tatay Digong, former Mayor Isko Moreno, Senator Imee Marcos, former Senator Ping Lacson, at former Senator Robin Padilla.
Former.
Sino po sa lima na nasa puso mo?
Tapos nyo.
Robin Padilla po.
Bakit po, sir?
Dahil si Robin Padilla po ay dating Katoliko, nagpapakonvert ng Islam, kaya niyang pagkakaisahan ng sambayan ng Pilipino.
Nagpa-convert. Tama, ayan.
Okay po. Halimbawa po, napili niyo na si Robin Padilla, number 1 sa iyo, ano?
Opo.
Dahil kapatid natin siya na mga Muslim, ano?
Opo.
Sino pa po yung iba dyan sa limang yan ang posible?
Na makatandem?
Si Tatay Digong.
Tatay Digong. Bakit po si Tatay Digong?
Dahil subok na po sa lahat ng mga ginagawa niya at napaganda niya at nawawala yung mga drug lord dito sa Pilipinas at lahat ng mga masasama at napakaraming nagawa siya.
Ah. Oh.
Hindi puro mga drawing lang na puro sinasabi, ito nagawa ko.
<laughs> Oo.
Pero Luzon, Visayas, Mindanao, pupunta ka doon. Napakaganda ng highway.
Oo.
Opo.
Si Digong po yan, Digong yan.
Si Digong po ang nakagawa niyan.
Oo. Ah, yan yung ano, partida pa, may pandemic pa yata yan, ano?
May pandemic pa. Kung hindi lang si Digong ang naging presidente ng Pilipinas nang dumating ang pandemic, baga nagkakalitsi-litsi na ang sambayanan Pilipino.
Oo.
Agree po ako dyan.
Ayun po mga Ken.
Agree po ako dyan.
Okay. So, meron po kayong gustong idagdag base sa napili mo. Number 1, Robin Padilla. Pangalawa, si Tatay Digong. Meron kayong gustong idagdag? Sir?
Presidente po, Vice President Sara Duterte.
Ay, yan din. Talaga.
Yan din po.
Ah, okay. So, kuya, palibasa, meron kang napili, ano? Bibigyan ka namin ng karapatan na guhitan mo yan, ano? Base sa napili mo at ipapakita natin sa ating mga viewers, yun talagang totoong gumuguhit at nasa puso mo, ano?
Gumuguhit.
Ayan. Ayan po, mga kaibigan. Kuya, maraming maraming salamat sa time na pinagkaloob nyo sa amin, ha.
Agree kuya, sa time mo kuya.
God bless po, kuya.
Ano pangalan mo po kuya?
Danny T. Macalawan.
Baka may shoutout ka.
Baka meron pong siya isa out yan.
Okay na po, tama na po yun kasi masyadong mahaba po yung susunod na mga.
Okay na. Okay. Okay. Thank you, thank you, thank you.
Thank you po.
Okay, peace lang mga kaibigan, mga viewers. Ano ito pa, may nakita pa tayong kapatid po, ano? Isang kapatid natin. Kuya, mawalang galang na po, ano? Ako po si Kuya Rodel at welcome sa Rodel's TV.
At welcome po sa La Swerte Channel kuya.
La Swerte Channel. Ito po, ito yung content na napili namin ngayon, no? Medyo matagal pa ito. Kaya lang, ito po kasi yung nauuso ngayon, ano? Yung trending ngayon. Kung sakasakali, ano? Kung sakasakali, nakakandidato si VP Sara sa 2028 bilang pangulo natin, ano? Siyempre, meron siyang kukunin na best partner niya, yung magiging vice president niya. Ang matunog unang-una dyan, yung kanyang tatay, former PRRD o Tatay Digong. Yung tinatawag na Duterte Tandem, ano? Duterte Duterte Tandem. Pangalawa, si former Mayor Isko Moreno, Senador Imee Marcos, former Senator Ping Lacson, at ang panglima si Senador Robin Padilla. Ngayon, ang pinakatanong, sino po sa lima ang nasa puso at iboboto nyo?
Robin Padilla, number 5.
Okay, si. Bakit po? Bakit si Robin?
Eh, siyempre kahit papaano, kapwa ko rin Muslim siya.
Ah, Muslim din si Robin Padilla.
Sige po.
Ngayon po, number 1 sa'yo si Robin Padilla.
Opo.
Meron pa bang ibang opsyon? Halimbawa, kung hindi siya kakandidato, sino ba yan? Sa ano yun?
Isko Moreno.
Isko Moreno. Bakit po si Isko?
Eh, alam niya yung mga mahihirap.
Ah, dahil doon din siya galing.
At saka magaling din siya magpatakbo ng lonsod.
Ng lungsod, ano? Okay po. Ngayon po, may napili na kayo. Unang-una si Robin Padilla, pangalawa si Isko. Papayagan namin kayong guhitan mo yung inyong napili at nasa puso nyo.
Sige pa.
Ano ito po? Pakita natin sa mga viewers, ano, para walang masabi.
Yung una.
O, yung una po.
Padilla.
Ayan.
Robin.
O, yung pangalawa.
Isko Moreno.
Isko Moreno. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano?
Kuya, wala kang shoutout.
Oo. Robin Padilla, 4.
Kayo po si
Ping Lacson, 1.
Muhammad Khalid. Sumarangay.
Muhammad Kali po.
Isko, 2.
Thank you po, Sir Muhammad.
Tatay Digong, 2.
Ayan, dito po ang score.
Okay, ikaw naman bro.
Dalawa, Tatay Digong, dalawa, Isko Moreno, isa kay Ping Lacson, isa po, apat kay Senador Robin Padilla.
Okay, kuya. Sa iyo, ano, maraming maraming salamat. Thank you very much po, ano.
May nakita tayong estudyante, halika, lapitan natin ito.
Okay, peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano. Ito po, may nakita kaming dalawang estudyante. Halika, lapitan natin. Hello.
Hello, sir.
Oo. Mawalang galang na sa inyo, ano.
Istorbo lang, sir, ha?
Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV and okay.
At welcome sa La Suerte Channel.
Ito yung napili
Konti oras lang to, sir.
naming content, ano. Medyo matagal pa naman, ano.
Ito.
Kung sakasakali sa 2028 presidential national election, lalaban si VP Sara Duterte Carpio sa pagka-presidente. Ngayon, siyempre hahanap siya ng magiging partner niya as vice president. Dito sa tutura naming lima, sino yung nasa puso nyo at iboboto nyo? Ano? Una-una, PRRD or Tatay Digong. Yan yung tinatawag na Duterte-Duterte tandem. Ano? Then, pangalawa, si former Mayor Isko Moreno, Senador Imee Marcos, former Senator Ping Lacson, at saka si Senator Robin Padilla. Ngayon, ang pinakatanong, sino ang nasa puso nyo at iboboto nyo?
Siguro, for me, ano, Isko rin.
Siguro po si Isko.
Si Isko Moreno, siya muna ha. Bakit si Isko?
Kasi si Isko, ano eh, marami na ako nakita ano, parang nagawa niya dito sa Manila.
Kagaya niyang inuupuan mo ito? Siya ang nagpagawa niyan, di ba?
Sa Manila.
<laughs> Anong siyang mayor? Okay.
Marami siyang nagawa eh, marami siyang napatunayan.
Okay, ikaw naman.
Ayun nga po, parang marami po siyang nagawa sa Maynila na nalinis niya po hanggang ngayon.
Na napapakinabangan hanggang ngayon. Okay.
Tsaka nalinis niya rin po yung
Okay, halimbawa, kung hindi si Isko Moreno ang makuha ni VP Sara bilang running mate niya, no, as vice president, ano yung second option nyo?
Second option.
Siguro si Lacson siguro sa akin.
Si Lacson. Okay, bakit si Lacson?
Magaling yan eh, matalino.
Matalino. Okay, ikaw naman, bakit sino?
si Padilla.
Padilla.
Padilla, bakit si Padilla?
Kasi ayun nga, dahil siya yung nag-number one na senator sa
Sir.
Senador. Ah, okay, sige, ano.
tsaka matalino rin sa
So, pero ang number one nyo ay si
Isko.
si Isko.
Isko Moreno. Okay, pakihawakan mo yan, ano. Ngayon, papayagan namin kayong dalawa, naguhitan, ano, lagyan nyo ng tanda. Okay?
Okay.
Then, papakita natin sa ating mga viewers, ano.
At kung may shoutout kayo, sir, mag-shoutout pa kayo. Ha? Matapos niyan.
Ayan, sige, guhitan mo.
Yung dalawa ba sa akin?
Oh, yung yan muna, tapos yung option mo, isa.
Tsaka yung second option ko, Padilla.
Okay, ikaw naman.
Ayan po ang score, dalawa kay Tatay Digong, apat kay Isko Moreno, dalawa kay Lacson at kay Senator Padilla, lima. Wala kayo shoutout?
Okay.
Shoutout kayo.
Oh, meron kayong gustong i-shoutout?
Shoutout lang po sa mga klase namin na umuwi na.
Hi, sir.
Saan ba kayo? Manila University?
Dito po sa UDM.
Ano ba yan?
Universidad de Manila.
Ah, University of Manila. Okay, wala na iba, wala na.
Ano shoutout niyo, sir? Ano pangalan niyo, sir?
Okay.
Angelo po.
Angelo, shoutout daw po sa mga kaibigan niya.
Okay. Thank you.
Thank you, sir, ha, sa time.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, yung resulta ng aming kalye survey, ano, yan po. So, yung best partner na kukunin kung sakasakali ni VP Sara Duterte Carpio, ano, ayan po, ang number 1 po ay si Senator Robin Padilla, 5. Then Mayor Isko Moreno, 4. Tatay Digong, 2, and former Senator Ping Lacson, 2. Okay po. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, still kasama ko po si La Suerte Channel. Ako naman po si Rodel TV, ano. Andito pa rin kamo sa, tinapos na po namin yung video namin dito sa Kartilya ng Katipunan, ano, dito sa Metro Manila, malapit sa City Hall at saka dito sa Universidad ng Manila, no. So medyo marami din po kami na-interview mga kapatid na Muslim, then at the same time, yung pong mga estudyante, ano, yung boses ng mga estudyante dito sa aming content ngayon. Kaya pangalawa po, sa mulit-muli, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming dalawa ni La Suerte Channel, ano, sa aming munting channel. God bless you more and thank you very much po.
Dagdag ko pa dyan, ang don't forget to subscribe our channel, like, share, at manood po kayo lagi.
<laughs> Okay, bro, thank you.